Good morning mga idol, meron tayong bagong pangati na naman. Uh, Chinese chicken. Pero malaking Chinese chicken to. Nakakadalawa pa lang yan doon sa may-ari, eh, matanda na may-ari. Pinapalitan sa akin ng manok na pang pang tinula. <laughs> Pero hindi naman niya kinatay, pinapaparamihin niya, babae at lalaki. Kasama yung C I. Ito yung C I niya. Oh. Ayan. Kasama yan. Diba? Ang ganda yung boses din eh. Oh, ito yung ating bata. Ako mga idol pala, mayroon pala ako papakita sa inyo. Ay, mamaya na lang siguro. Kasi ayun oh, nangingitlog na yung ano. Mayroong doon napakaliit na itlog. Ngayon lang ako nakakita ng itlog na sus, mga ganito lang, ka, malaki pa yata ito. Itong ano ko, hindi liit. Subukan natin mga idol, ano, eh, papisa. Kung talagang mapipisa siya. Ang liit, sobrang liit. Nandun na yung ina, naka ano na kasi oh, magtatatlo na itlog niya, andun na, mailap kasi yan. Andun na siya. Oh. Mamaya papakita ko yan. Yan. Maganda na sana mga idol yung ating mga anong pangati. Katian na ngayon. Nakahuli na yung pamangkin ng asawa ko kahapon. Umpisa na sana. So nga lang uh, nalilibang tayo mga idol sa ano ng ano natin, tindahan. Eh nag uh, anong board exam kasi yung anak ko. Kaya medyo halos ubos na yung panahon natin. Ay yung mga sisiw na mga ano, lahi nito. Ito pinapalahi ko mga idol yung aking puti ang paa. Yung nahuli ko lang din yan. Ito hindi ko alam kung nasaan ang ano nito. Ang mga itlog. Dito naman, meron dito ng itlog. Eh, mga idol, may nang itlog dito. Saan na yun? Yung ano, yung isa kong manok, ng itlog. Ayan oh. Ayun mga idol, hindi ko nakita na andito pala siya nangingitlog. Ayan ang itlog niya oh. Malapit na siguro mapisa yan. Mga lahi din ng labuyo mga idol. Ah, mga babae kong mga maliliit. Marami na akong manok dito maliliit.
Mga idol, yung aking talisay. Okay na. Eh, okay, hanggang dito lang mga idol. Baka makaka-copyright tayo at malakas ang sounds dito. Kapit bahay. Ito mga idol, oh. Meron akong it, amazing na itlog, ayun. Oh. Ah, sobrang liit. Halos ganito lang siya sa daliri. Ganito lang. Malaki pa nga yung daliri ko eh. Sobrang liit talaga. Yung pangalawa niyang itlog ayun, oh. Yung itlog niya kahapon, ang liit. Ano kaya yung mga idol? Mabuhay kaya yan? Yung ganyan kaliit. Ano? Ngayon lang ako naka anong ganyan na kaliit na ano itlog ng manok ko. Ayan oh. Ano naman talay iba, ang lalaki. Hmm. Matigas naman siya, talagang itlog talaga. Basta nga lang, ang sobrang liit naman. Maliit pa sa itlog ng kalapati. Eh, eh itlog na yun, natural, pang ano yun, maliit ang manok ko na yun, ano lang yan eh. May halong Chinese chicken at saka labuyo. Kaya ganyan kaliliit ang itlog. Pero may mas pinakamaliit pa talaga, ayan. Yung mga idol, napakaliit talaga. Ewan ko sino ang, alin ang ama nila dyan. Kasi nagpapaasawa yan dito, mapaasawa siya roon. Tapos doon din sa labuyo ko sa ano yung nahuli ko kay si Boy, yung matanda ko. Doon gaano sila. Ewan ko bakit ganyan ang itlog niya kaliit. O, sige mga idol, hanggang dito lang muna itong aking bagong pagkati. Thank you very much.